Nakakamangha ang Kateres Cave. Ito ang isa pang mga lugar na dapat mapuntahan dito sa Bohol. Nag-enjoy ako sa lugar na ito. Napakabuti ang Diyos, may mga ganito tayong likas na yaman. Share ko etong information ng about Kateres Cave. Ang Kateres Cave, na matatagpuan sa Anda, Bohol, Pilipinas, ay isang likas na kababalaghan na nag-aalok sa mga bisita ng kakaiba at mapang-akit na karanasan. Ang kuweba na ito ay kilala sa mga kahangahangang rock formation, underground pool, at pagkakataong ibinibigay nito para sa paggalugad at pakikipagsapalaran. Matatagpuan malapit sa Kateres Pool at Bugnaw C E Beach, ang Kateres Cave ay isang sikat na tourist attraction sa Anda. Ang mga nakakaintriga na tampok ng kuweba, tulad ng mga stalactites at stalagmite, ay nagdaragdag sa pang-akit nito, na ginagawa itong isang dapat bisitahin na destinasyon para sa mga tuklasin ang natural na kagandahan ng Bohol. Maaaring asahan ng mga bisita sa Kateres Cave na mamangha sa mga geological formation sa loob ng kuweba, na nabuo sa loob ng maraming siglo, at tamasahin ang matahimik at mystical na kapaligiran ng underground na kapaligiran. Ang mga kristal na malinaw na pool na matatagpuan sa loob ng kuweba ay nag-aalok ng nakakapreskong karanasan, perpekto para sa paglangoy o simpleng paglubog ng sarili sa katahimikan ng paligid. Ang paggalugad sa Kateres Cave ay isang natatanging pagkakataon upang masaksihan ang mga kababalaghan ng kalikasan ng malapitan at pahalagahan ang kagandahan ng mga underground landscape ng Bohol. Kung ikaw ay isang adventure seeker, isang nature enthusiast, o isang manlalakbay na naghahanap upang tumuklas ng mga nakatagong hiyas, Kateres Cave ay siguradong mag-iiwan ng isang pangmatagalang impression. Pinagmulan, Mapcarta Kateres Cave Pool.
Ano? Pampalamig. Ikungkong. Ikungkong gani argim sabon.